Oh my God! Wow!
Hi mga mi! Welcome back to my channel. And for today's vlog, ikutin natin itong Club Morocco dito sa Subic, Zambales. Ayun, ito yung ano nila, actually yung balls na yan, nagki-create ng parang alon-alon yan dyan. Kaso this time, hindi pa siya inopen. At saka pala, mi, kung gugustuhin yung pumunta dito, meron siyang pag day tour kayo, 350 each ang bayad. Tapos, 1,500 ang yung ganyang cottage nila, yung table, 1,500. Tapos, kita mo mga mi, parang na-private namin yung area. As in, kami lang talaga yung tao dito nung mga oras hanggang sa 2 p.m. Kasi 2 p.m. meron ng ibang nagde-day tour dito. Mga mag-iina, ganyan. Itong time na to, umaga, yan. So this time, nag-create na siya, pinagana na nila. Siguro nakita nilang nagvi-video tayo, charot. <laughs> Ayan nga. Ayan na, gumana na. Tas, eto nga, ang dami niyang hanash at sinabi niyang nanghihila daw pa gitna. Kaya huwag daw kaming pumunta sa gitna. Diba? Pero, ayan siya, oh. Ang ganda niyan. At ang linis ng tubig nila. Kasi yung katawan ko, alam mo yung balat mo pala, pagka sobra ka sa tubig, alam mo yung pag nabababad ka, may mga butlig na makati siya. Pag, alam mo yung magamot na tubig, ganun yung nangyayari sa balat ko. Pero nung ito talaga sinulit namin, nagbabad, ano-anong, ano, walang ahunan. Ayun, pero walang ganong kati sa katawan. Sobrang ganda dito at may dagat yan dun sa unahan. Which is yung dagat naman, hindi siya pwedeng liguan para sa akin na. Pero wala namang advice yung resort na wag niyo liguan ng dagat, ganyan. Medyo madumi lang yung dagat talaga. Nasa sa inyo na, para option nyo na lang pwede kayo maligo, ganun. Accessible naman yung dagat. Diba? Ang ganda, ganda niya, oh. Ayan. Pero saglit lang to talaga pinagana nung nandyan lang kami, tas napagsawaan namin. Parang pinatay na rin nila. Ayun, yun naman si Christian. Yan yung risk namin kasama. Kaya walang takot sa tubig yan. Kasi mababaw lang naman yan. At ito yung pangalawang swimming pool. Ayan. Yan yung isa. Sabi ko may dagat, diba? At siya naman yung dagat na yan. Ewan ko sa kanya kung anong iniisip niya. Masyado siyang nagmumuni-muni. At yung slide naman na yan, may tatlo silang slide. Yung first, second floor, and third floor. Ayun, may magsa-slide sa taas.
<clears throat> Ayan siya guys. Ay, sobra-sobrang ganda talaga dito. Tapos, tahimik. Ang sarap lumanghap ng hangin kasi hangin dagat talaga siya. Ito yung mga kasama ko. Iilan lang kami dito. Kasi nga, ano to, buong araw kami walang kuryente sa lugar namin. At yan, yung nakamotor naman na yan, yan yung lifeguard. Ayan. So may lifeguard sila dito. Since kami lang, ayun, binantayan niya kami buong hapon. Tapos ano, siguro ano lang kami dito, 7 packs. Kami lang talaga yung tao, walang iba. Tapos ito naman hanggang dibdib ko to, eh 5'4" ako. Hanggang dibdib ko yung tubig dito. Kung gusto nyo pa ng mas malalim, may mga 6 feet ganyan. Doon sa kabilang swimming pool, sa bungad, sa may hotel banda. Meron doon tatlo ang swimming pool nila. Sobrang ganda dito mga mi, kaya pasyalan nyo to pag may time kayo. At ayun mga mi, sa bandang dulo ng video na to is sobrang likot kasi nga anak ko yung kumuha. Grabe, parang tinakbo yung camera talaga dito. Yung bandang dulo. Kaya pagpasensyahan nyo na at hindi naaabot ang voice over natin doon. Just keep on watching and enjoy mga mi. Salamat!